Hello, it's me, Vibinblog, ang iyong ka-vibes. Mapa good vibes man o bad vibes. Today, let's talk about papaya. Alam niyo ba, mga ka-vibes, na hindi pala nasasayang sa bansang Indonesia ang dahon at bulaklak ng papaya? Dahil niluluto nila ito at ginagawang pang-ulam. Yes, you heard it right. Sundan mo lang ang videong ito hanggang matapos upang malaman natin kung paano ito lutuin at nang masubukan. Ang salitang papaya ay nagmula ito sa katutubong wikang Mexicano, hindi Kastila. Ang scientific name ng papaya ay kilala sa Carica papaya. At maraming benepisyo sa kalusugan ang makukuha natin dito. Ilalagay ko na lamang sa comment section. Ganito ang proseso nila sa pagluluto, mga ka-vibes. Una, hihimayin ito at pakukuluan sa kumukulong tubig upang maalis ang mantsa. Pwedeng haluan ng pritong isda upang mas sumarap pa ang lasa nito at depende na sayo. Ayan, simple-simple lang pala lutuin, mga ka-vibes. Literal na igigisa mo lang ito at nasa sayo kung anong lasa ang gusto mo. Pwede rin huwag lagyan ng sili kung hindi mo naman gusto ang mga pagkaing maaanghang. Sa bansang Indonesia, mahilig silang kumain ng mga pagkaing maaanghang. Ganon din naman dito sa atin sa Pilipinas. Ano pang inaantay niyo, mga ka-vibes? Subukan niyo na rin ito. Hinding-hindi na masasayang pa ang dahon at bulaklak ng papaya. Hanggang sa muli, mga ka-vibes. Bye-bye!